Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, isang desperadong lalaki ang humiling ng himala. Ngunit sa halip na magandang kapalaran, kamatayan ang kanyang kapalit. Hindi isang jenny ang tumugon sa kanyang panalangin, kundi isang nilalang na nagmumula sa pinakailalim ng kadiliman, ang tinaguriang Diyos ng Kadiliman. At dahil sa nagawang kasunduan ng binata, isang kakaibang pangyayari ang naganap. Mula sa kanyang katawan, ibang kaluluwa ang natawag. Nagising ang isang lalaki sa mundong hindi kanya. Hindi niya alam kung paano siya napunta roon. Ang alam lang niya, kagagaling lang niya sa trabaho bago siya makatulog. Ngunit pagmulat ng kanyang mga mata, ibang mukha na ang kanyang taglay at sa kanyang harapan, isang higanteng punong tila transparent ang anyo, misteryoso at nagbabanta. Mula sa anino nito, isang tinig ang umalingawngaw, malamig, makapangyarihan at nakakatindig balahibo. Dito unang nagtagpo ang kaluluwa mula sa ibang daigdig at ang Diyos ng Kadiliman na magbabago sa kanyang tadhana magpakailanman. Ngayon sa mundong pinaghaharian ng mahika at kasunduan, kailangang matutunan niyang mabuhay bilang isang alipin ng isang Diyos na hindi siya pinili. At ang pamagat ng kwento, I Owe Billions in Debt, So I Was Forced to Work for an Evil God.
Nang sa wakas ay makapasok ang class representative sa silid-aralan ng mga piling mag-aaral, tila kumikislap ang kanyang mga mata sa paghanga. Nagpasalamat siya sa ating pangunahing tauhan sa kanyang tulong, ngunit agad niya itong ibinaba, sinasabing ang pasasalamat ay dapat mapunta sa punong guro. Nagpasalamat din si Leo sa punong guro, nang ngumiti at sinabing ikinatutuwa niyang makatulong. Ipinahayag din niya ang balak na buksan ang mga bagong pasilidad para sa lahat, at marami pa raw siyang planong pagbabago sa hinaharap. Dahil sa pagkapanalo ng kanilang akademya sa paligsahan, nakuha na rin ng punong guro ang pondo para maisakatuparan ang mga matagal na niyang balak. Lahat ito ay dahil sa pagsisikap ng kanyang mga estudyante. Pinuri niya ang buong klase, habang nagbibiruan naman ng grupo na ang dami raw pagbabago ngayon, matapos pa nilang umalis. Samantala, tinanong ni Sue ang class representative kung bakit patuloy pa rin itong nagsasanay kahit bakasyon na at wala namang kompetisyon. Sa pagkakataong yun, ibinahagi ng class rep ang kanyang kwento. Noon daw ay hindi siya naniniwala sa sarili, ngunit nagbago yun nang makita niya kung gaano kasipag ang lahat, kaya ngayon, determinado siyang mag-apply bilang isang special cultural student, at mayroon na lamang isang buwan bago ang deadline. Sa narinig, napaluha ang pink-haired girl sa emosyon, at agad hinawakan ni Sue ang kamay ng class rep, nangangakong tutulong sa abot ng kanyang makakaya. Habang nag-uusap sila, tinanong naman ni Shen si Joe kung may napili na ba siyang paaralan. Sagot ni Joe, wala pa siyang natatanggap na liham. Nabigla ang lahat, lalo't lahat sila ay nakatanggap na agad ng mga paanyaya mula sa limang pangunahing akademya.
Umubo ng marahan ang punong guro at tinawag si Joe, sinasabing may nais siyang ibigay. Iniabot niya ang isang pulang sobra, at ipinaliwanag na kakarating lang nito kamakailan. Nakahinga si Chen ng maluwag, sinasabing alam niyang hindi posibleng hindi tanggapin si Joe kahit saan. Binasa ni Joe ang sulat, at malakas niyang binigkas kung saan ito galing, mula sa Dawn Academy. At ang nakasaad sa sulat, ang inyong kahangahangang mga kwalifikasyon ay nag-iwan ng malalim na impresyon sa amin. Matapos ang masusing pagsusuri ng konseho, ikinararangal naming ipabatid sa inyo na kayo ay pinagkalooban ng karapatang mag-aral sa Dawnbreaker Academy. Kalakip nito ang inyong card ng pagpapatala, mangyaring basahin ng mabuti ang mga sumusunod na tagubilin. Kung tatanggapin ninyo ang pagkakataong ito, itago ng maayos ang card at magtungo sa akademya na bitbit ito pagsapit ng ikalabing-anim ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't anim. Kung nanaisin ninyong tumanggi, sirain lamang ang card, at automatikong mawawala ng bisa ang inyong karapatan. Lubos na gumagalang, Dawnbreaker Blade Oracle Specialized Academy Imbitasyon. Nagulat ang lahat sa narinig, ang blondeng estudyante pa nga ang unang sumigaw, sinasabing iyon ang akademyang nasa pinakatuktok ng lahat. Nang magtanong si Joe kung bakit ganoon, nagkwento ito na may limang pangunahing akademya na kumakatawan sa kapangyarihan at autoridad, ngunit isa ang nakatataas sa kanila, ang Dawn Academy, na may karapatang kumuha ng kahit sinong estudyante mula sa iba pang paaralan. Nagtanong si Joe kung bakit lima lamang at hindi anim ang mga pangunahing akademya. Ipinaliwanag ng punong guro na ang tunay na halaga ng Dawn Academy ay hindi nasusukat, sapagkat ito ang institusyong itinayo upang harapin ang mismong Rift, ang pinagmula ng lahat ng panganib sa kanilang mundo. Naging seryoso ang punong guro habang ipinaliwanag na ang impormasyong ito ay mahigpit na kumpidensyal, ngunit pumayag siyang ibahagi ito sa kanila. Ipinahayag niya na ang tinatawag na Rift ay isang dimensyong puno ng mga halimaw na may kapangyarihang lampas sa imahinasyon ng tao. Kapag nagtagumpay ang mga ito na makatakas papunta sa totoong mundo, tiyak na mauuwi yun sa ganap na kapahamakan. Dahil dito, naglalakbay ang mga envoy o piling mandirigma sa loob ng mga portal upang lipulin ang mga halimaw bago pa man makalusot sa labas. Bagaman napakalaki ng gantimpala sa paglilinis ng isang rift, hindi maikakaila na kasabay nito ang matinding panganib. Ibinunyag ng punong guro na minsan siyang naging bahagi ng isang pangkat na naglilinis ng rift. Gayunman, isang pagkakamali lamang, ang pagkamatay ng isang mahalagang kasamahan, ang naging dahilan upang magulo ang lahat, at tuluyang mabuwag ang kanilang grupo. Ipinagpatuloy niya ang paliwanag, sinasabing kahit ang ibang akademya ay may ganitong uri ng misyon, iba pa rin ang antas ng Dawn Academy, mayroon itong sistemang mas matindi, mas mahigpit, at mas mapanganib kaysa sa alinmang institusyon. Dahil dito, binalaan niya si Joe na mag-isip ng mabuti bago magpasya. Ngunit tiniyak din ng punong guro na bukas pa rin sa kanya ang mga pinto ng ibang paaralan, mga paaralang ligtas at maayos ang landas. Gayunman, nagpahayag si Joe ng matatag na pasya, sasali siya sa Dawn Academy. Napangiti ang punong guro, tila ba inaasahan na niya ang sagot na yon, at sinabing tiyak na maaabot ni Joe ang bagong tugatog ng kanyang kakayahan.
Nilapitan siya ni Shen at itinapat ang braso sa balikat nito, sabay sabing magpapalakas silang lahat, at kapag dumating ang oras ng pakikibaka sa rift, magiging madali na lamang yun para sa kanila. Ngunit napansin ng blondeng kasamahan na ang itinakdang palugit para sa aplikasyon ay sampung araw na lang, samantalang karaniwan itong tumatagal ng kalahating taon. Pinawisan ng malamig si Joe sa kaba. Ipinaliwanag niyang kailangan niyang maghanda at hindi muna siya makapagsanay kasama ng iba, ngunit tiniyak ng grupo na kakayanin nila ito. Pagbalik niya sa kanyang apartment, agad siyang gumawa ng listahan ng mga kailangang ihanda. Sa gitna ng katahimikan, biglang lumitaw ang Demon Book sa harap niya. Lumutang ang kristal at dahan-daang inabot ito ng maitim na braso mula sa aklat. Sa isang iglap, sinipsip ng braso ang liwanag mula sa kristal hanggang sa tuluyan itong maging itim. Pagbagsak ng kristal sa sahig, ito'y nagbasag-basag sa isang nakakabinging tunog. Napaatras si Joe, halos atakihin sa puso sa nakita, habang ang Demon Book ay nanatiling nakabukas sa hangin, tila may buhay, at kumikislap ang mga simbolong hindi niya maunawaan. Nasaktan si Joe nang mapagtantong hindi na niya maibebenta ang kristal kapalit ng pera. Labis siyang nanghinayang, subalit pinayuhan siya ni Goldfinger na kalimutan na lamang yun sapagkat wala na rin itong silbi. Sa halip, tinanong siya ng demonyo kung kamusta ang naging pagbisita niya sa paaralan. Ipinahayag ni Joe na natanggap siya sa Dawn Academy, isang lugar na kilala sa paghubog ng malalakas na mandirigma at sa pagbibigay ng mga pagkakataong kumita ng malaking halaga. Gayunman, may kapalit itong panganib, kinakailangan niyang sumabak sa mga rift raids, mga ekspedisyon sa ibang dimensyon na pa ng mga halimaw. Ayon sa Demon Book, wala siyang dapat ay panggamba, sapagkat ang Star Energy, ang pinagmumula ng lakas sa mundong yon, ay nagmumula mismo sa mga rift. Habang pinag-iisipan niya ito, naisip ni Joe kung may gantimpala ba siya dahil natupad na ang isa sa kanyang mga kahilingan. Nabahala si Goldfinger sa paraan ng kanyang pag-iisip, ngunit sa huli ay napagpasyahan niyang tulungan pa rin ang binata. Itinaas niya ang kamay at binitiwan ang isang alon ng madilim na enerhiya na agad nilamon ang katawan ni Joe. Sa isang iglap, tumagos ang kapangyarihan sa kanyang laman at kalamnan, tila binabago ang mismong anyo niya. Nagsimulang kumislap ang hangin sa paligid habang tinitiis niya ang matinding sakit na dumadaloy sa kanyang mga ugat. Paglaon, isang malamig na tinig mula sa system ang narinig niya sa isipan. Mas mahigit, skill unlocked, divine creation, level up, you have reached level six. Hingal na hingal si Joe matapos ang proseso, hindi niya maipaliwanag kung anong nangyari, ngunit dama niyang ibang-iba na ang kanyang katawan. Ayon sa paliwanag ng system, taglay na niya ngayon ang kakayahang lumikha ng anumang bagay gamit ang sariling enerhiya. Sa malayong tanawin, si Goldfinger ay nakatingin lamang, waring nasiyahan sa resulta. Ayon sa kanya, ang kakayahang yun ay minsang pag-aari ng isang matalik niyang kaibigan na nagngangalang Sato, at kaya nitong hubugin ang anumang bagay mula sa walang hangganang imahinasyon. Ang mga gantimpala na tinanggap ni Joe noon ay wala raw kahulugan kung ihahambing sa lakas na ito.
Ngunit ipinaliwanag din ni Goldfinger na hindi lamang antas o level ang sukatan ng lakas ng isang tao, ang antas ay nagpapalakas lamang ng katawan. Ngunit ang unang paggising sa D-rank ang tunay na nagtatakda ng magiging landas ng isang mandirigma. Dahil dito, ipinagkaloob niya kay Joe ang kapangyarihang yun upang hindi ito magising na taglay ang isang walang silbing kakayahan. Habang nakikinig, napagtanto ni Joe na maging si Shin ay mayroong ability type awakening, isang uri ng kapangyarihang higit na mas mataas kaysa sa karaniwang kakayahan sa pakikipaglaban. Noon niya lubos na naunawaan na ang pagpasok sa mga rift ay hindi lamang laban ng lakas, kundi pagsubok ng talino, tapang, at disiplina. At nang tuluyang humupa ang liwanag sa paligid, natagpuan ni Joe ang sarili na nakatingin sa kanyang mga kamay, kumikislap sa pinaghalong itim at pilak na enerhiya. Sa sandaling yun, alam niyang isa na siyang ganap na nilalang ng pagbabago. Hindi na muling naramdaman ni Joe ang pagdaloy ng star energy sa kanyang katawan, maging ang system panel na dating nakikita niya ay tila nagbago, ngayon ay kahawig na ito ng isang video game interface. Habang pinag-aaralan niya ang mga detalye ng kanyang estatistika, napansin niyang may ilang seksyon na nakakandado, naisip niya kung may tindahan o shop na maaaring gamitin, subalit nang subukan niya itong buksan, lumitaw ang mensaheng "Locked, requires higher level." Marami pang iba sa mga tampok ng system ang hindi pa niya ma-access hanggat hindi siya umaangat ng antas. Binuksan niya ang level up screen at nakita roon ang ilang side missions na maaari sanang makatulong sa kanya, ngunit kulang pa siya ng soul points upang masimulan ang alinman sa mga ito. Habang abala siya sa pagsusuri, narinig niya ang tinig ni Goldfinger, nagtatanong kung bakit siya natatagalan. Ipinaliwanag ni Joe na kailangan niyang pumasok sa isang rift upang makakuha ng karanasan at umangat ng antas, ngunit sa kasalukuyan ay hindi pa sapat ang kanyang lakas para rito. Napairap ang Demon Book at nagsimulang magreklamo, sinasabing tila wala raw silbi ang binata kung sa bawat laban ay kinakailangan pa rin siyang tulungan, ngunit bago pa siya makasagot, biglang nagliwanag ang paligid, lumitaw sa harapan ni Joe ang isang bagong system notification, isa pa raw niyang kahilingan ang natupad. Sa isang iglap, bumalat sa katawan niya ang matinding liwanag, ramdam niyang may bagong kapangyarihan ang dumadaloy sa kanyang mga ugat. Sa sandaling humupa ang enerhiya, natagpuan niya ang sarili na nakasuot ng makintab na baluting yari sa enerhiyang asul at pilak. Mas mahigit reward obtained, Mage Armor Unique Grade, automatically summons armor to block physical and magical attacks, increases strength and defense by forty percent. Namangha si Joe sa nakita, hindi lamang tumaas ang kanyang depensa, kundi lumakas din ang kanyang buong katawan. Napangiti si Goldfinger, bahagyang luhaan, at inamin na yun na ang huling lakas na naipon niya sa paglipas ng panahon. Sa tinig na puno ng pag-asa, sinabi niyang mula rito ay si Joe na ang kailangang gumawa ng sarili niyang daan. Kinabukasan, maagang tinungo ni Joe ang opisina ng punong guro. Nagtaka ang matanda kung bakit siya aalis ng ganoon kaaga. Ipinaliwanag ni Joe na kahit isang araw lamang ang biyahe, nais niyang makarating ng mas maaga upang makapaghanda. Ibinigay niya rito ang isang liham, hiniling na ipabot yun sa kanyang kapatid na nasa ospital at bantayan ito habang siya'y wala.
Inalok siya ng punong guro na siya na mismo ang magdala ng sulat, ngunit ngumiti si Joe at mahinahong sinabi na komplikado ang sitwasyon, at hindi pa niya maaaring humarap sa kapatid ngayon. Naramdaman ng punong guro ang bigat ng tono sa kanyang tinig kaya hindi na siya nag-usisa pa. Sa halip, tumango ito at nangakong ipaabot ang mensahe. Sa pag-alis niya sa paaralan, sinundan siya ng mga tingin ng kanyang mga kaklase, sabay sabing, "Mag-ingat ka, Joe." Kumaway siya pabalik, may ngiti sa labi, at nagsimulang maglakbay patungo sa kanyang bagong destinasyon. Sa paliparan, tinanong siya ng receptionist kung bakit kailangan niya ng visa at ticket patungong mid-level city, lalo't bakasyon pa naman. Ipinaliwanag ni Joe na siya ay na-admit sa Don Academy, dahilan upang magtaka ang babae. Hiniling nitong makakita ng patunay, kaya iniabot niya ang Don Academy card. Pagkakita pa lamang ng babae sa card, napasinghap ito, halos hindi makapaniwala. Sa buong karera niya, ngayon lamang siya nakakita ng ganoong uri ng pagkakakilanlan. Sandali siyang natigilan, nakatitig kay Joe na tila hindi makapaniwala sa nakikita. Nais sanang itanong ni Joe kung kailangan din ba ang sulat ng pagtanggap, ngunit mabilis itong umiling at nagpaumanhin, sinabing ang card pa lamang ay higit pa sa sapat. Ipinaliwanag pa nito na hindi na niya kailangang bumili ng ticket, ang mga mag-aaral ng Don ay may natatanging pribilehiyo na libreng paglalakbay, tanging return flight lamang ang kailangan nilang irehistro. Ilang oras ang lumipas, at nakaupo na si Joe sa unang klase ng eroplano, habang nakatingin sa ulap sa labas ng bintana, hindi niya mapigilan ang ngiti, tahimik siyang nagdasal na sana ang Don Academy ay maging kasing ganda ng mga pangarap na pinanghahawakan niya, at sa pagitan ng mga kumikislap na ulap at malamlam na liwanag ng araw, nagsimula ang bagong yugto ng kanyang paglalakbay.